Mainit po yung panahon, ang iniinom po natin ay malamig na malamig na tubig, di po ba? seventy to eighty percent po ng ating katawan ay tubig. Palagi po tayo umiinom ng tubig, mas gumaganda po yung sirkulasyon ng ating pong dugo. Nakaugalian na po natin na pag mainit na mainit po yung panahon, ang iniinom po natin ay malamig na malamig na tubig, di po ba? Huwag po tayong uminom ng soda. Hindi po yan nakaka-hydrate sa atin. Kung hindi, nakaka-dehydrate pa po. Dapat po kahit mainit po yung panahon, ay maligamgam na tubig po yung atin pong inumin. Alam niyo po ba kung bakit? Yung tubig mismo po ay napakahalaga po niyan sa atin pong katawan. Unang-una na po dyan, nakaka-prevent po yan ng kidney stones na i-vlog ko na nga po yan. No? Kasi po, seventy to eighty percent po ng ating katawan ay tubig. Pag palagi po tayo umiinom ng tubig, ay maaari po ito magsulong ng pangkalahatang kalusugan. Pero kung yung tubig po na iinumin mo ay medyo maligamgam, aba, mas marami pang benepisyo ang maibibigay po nito sa atin pong katawan. Pag regular po tayo na umiinom ng maligamgam na tubig, nakakatulong po ito para mas masipsip kaagad yung mga sustansya na meron po yung mga kinakain po natin. At pag mas mabilis po yung ating metabolism, ay mabilis po tayo nakakagawa ng enerhiya na syempre po panggatong po yan sa iba't ibang mga selula ng ating pong katawan. Tsaka hindi lang po yun. Pag tayo po ay umiinom din ng maligamgam na tubig na yan, aba, nakaka-promote po yan na tayo po ay magpawis. At pag tayo po ay palaging nagpapawis, kasama po dyan yung mga toxins na meron po ang ating pong katawan. Naglilinis po yan ng ating pong katawan. Yung ating pong mga ugat ay medyo lumalaki ng konti. Kaya mas gumaganda po yung sirkulasyon ng ating pong dugo. Pag mas maganda po ang sirkulasyon ng ating pong dugo, ay syempre po nakakarating yung oxygen sa iba't ibang parte ng ating pong katawan. At hindi lang po oxygen, pati po yung mga sustansya na bit-bit po ng ating dugo. At syempre, pag mas maraming oxygen, mas maraming sustansya, ay magiging mas healthy ka din po.